Here comes the bride, all dressed in white, riding in a carabao.
Bongga kaayo uy. Awa, awa lang. As in.
Gimmick ba ito o trip-trip lang? O baka naman kinulang sa budget ang mga ikakasal? How de Carabao na ang nagsilbi nilang bridal car si Islaw. Panoorin niyo po ito. Liblib ang kinaroroonan ng bahay ng bride sa video na si Jovelyn. Katunayan, tatlong ilog ang tinawid at hinabal-habal pa ng aming team makarating lang sa kanilang baryo sa Paquibato, Davao del Sur. Sa wakas, natuntun na rin namin ang bride na isa pa lang elementary school teacher. At si ma'am, dalawang beses na raw nasawi sa pag-ibig. 21 anyo si Jovelyn nung nagkaanak sa una niyang boyfriend, pero iniwan daw siya nito. Kaya di bale na raw gumapang sa lusak ang kanyang motto, babangon ako't dudurugin kita.
Pagkatapos ko po ng kolehiyo, nagkaroon po ako ng boyfriend ng 3 taong. Tapos nabuntis po ako, may isang anak na lalaki. Tapos hindi kami nagkatuluyan. Siguro nga may iba pang gusto.
At sa pangalawang pagkakataon, si Jovelyn muling nagmahal, nagkaanak, pero ang masaklap, iniwan na naman siya for the second time around.
Tapos muntik na naman akong ikinasal. Namanhikan na po sila. Kaso may ibang babae po.
Pero hindi nagpabuwal si Jovelyn. Naging inspirasyon niya ang kanyang mga anak. Nagpursige, isinubsob ang sarili sa pagtuturo. Kahit pa hindi niya nalimutan ang kanyang pangarap na balang araw may lalaking karapat-dapat na maghahatid sa kanya sa dambana at hindi na siya iiwan pa.
Iniisip ko na po, hindi na po ako magkasintahan kasi nga 2 beses po ako naging sawi sa pag-ibig.
At mukhang tinutuo niya ang kasabihang love thy neighbor dahil ang kanyang future groom, kapitbahay lang nila, si Ronald. Naging tagapaghatid sundo raw ito ni Jovelyn sa habal-habal.
Sabi niya sa akin, gusto niya na ako ang maghatid sundo sa kanya sa school. Sabi niya, hatid mo ako sa paaralan kasi naiwan doon na flashlight na nakasaksak. Ayun, hinatid ko. Iba na namang araw, sabi na naman niya na hatid daw ng panabo. Ayun, hinatid ko. Tapos hatid sundo, niligawan ko siya. Kaya ayun, sinagot niya ako.
Yun nga lang, lasenggo raw at palaaway.
Alis kayo, alis! Ang tingin-tingin nyo dyan? Masilayas kayo dyan? Alis!
Magpapakamartir na naman ba si ma'am? Mabuti na lang daw at mula nung naging sila, si Ronald, huminto sa bisyo, hindi na naging basagulero.
At naging seryoso sa pagtatanim ng mais. Hindi lang siya cheesy, corny pa. Hanggang sa si Ma'am tuluyan ng na-fall, hanggang inalok siya ni Ronald ng kasal.
Isabay daw po niya yun sa birthday ko yung pamanhikan niya. Hindi ako sana maniwala. Tapos pagkatapos nung nagbinta sila ng kalabasa, sabi niya matuloy talaga yung pamanhikan.
Ang kanilang wedding date noon lamang July 1. Pero dahil umulan ng malakas, na-postpone ito ng July 15. Pero pagdating ng July 15, wala pa ring tigil ang ulan. Enough is enough. It's now or never. Tuloy ang kasal. At dahil halos 200 metro ang layo ng simbahan mula sa bahay ni na Jovelyn at ayaw naman niyang maputikan ang nirentahan niyang trahe de boda, ang ating bride, hiniram na lang nila at pinalamutian ang kalabaw ng kanilang kapitbahay.
Napaisipan pa na kung sanang sumakay ng Montero kaso umuulan sa araw na yun. Kaya naisipan namin ng gabi bago kami kinasal, sasakay na sana ako ng kalabaw. Muntik na sana ako hindi pumayag. Kaso sa hirap ng putik na daan, first time ko pong nakasakay ng kalabaw hanggang sa pag-uwi ko. Sa kasal ko na po, na nakasakay na ako ng kalabaw po.
Kontento naman ako kahit ano pang sasakyan. Ang mahalaga ay yung kasal namin matutuloy. Kasi yung sakramento na aming tinatanggap, yun ang mahalaga sa amin. Hindi yung sasakyan.
Sa kariton na hila-hila ng kalabaw, sumakay ang bride.
Hindi man ako dumaan sa putik. Tapos yung kakasal sana sa amin, 10 a.m. po yung naka-schedule kaso dumating siya ng 12 p.m. Muntik na sana akong umiyak. Actually, yung paglakad po ng husband ko po, tumulo nga yung luha ko. Kasi sa tagal po ng pigil, akala ko po hindi matuloy yung kasal ko.
Sa wakas, natuloy na rin ang kanilang pag-iisang dibdib. Salamat sa kalabaw!
Ngayon na buntis na asawa ko, masaya. Kasi yun yung pinapangarap ko. Dinadasal ko sa Maykapal na sa aming pamilya, yun lang magbubuo ng pamilya.